Sa kanyang pagharap sa ikatlong House Quad Committee hearing, mabibigat na impormasyon ang isiniwalat ni dating Albuera Leyte Chief uh, Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido kaugnay sa umano'y war on drugs ng nakaraang administrasyon. Naniniwala raw si Espenido na may human rights violation sa nakaraang kampanya kontra droga. Si Noel Talacay sa detalye.
Mabigat ang mga binitawan na salaysay ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido sa pagharap nito sa ikatlong House Quad Committee hearing. Batay kasi sa kanyang sinumpaang salaysay, inamin ni Colonel Espenido na mayroon quota at reward system noong ipinapatupad ang Operation Tokhang bilang isa sa mga programa ng Duterte Administration sa War on Drugs. Nasa fifty hanggang one hundred per day ang ibinigay umano sa kanila na quota. Kinumpirma din nito ang reward na ibinibigay sa bawat illegal drug operations.
Po sa affidavit nyo na ang pumapondo din sa reward system na to ay mga POGO, galing sa POGO.
Yun ang narinig ko kay Mayor Navarro, Your Honors.
Siya mismo ang nagsabi sa inyo, Mister Chair, na hindi lang S T L, pati ang POGO ang pupondo dito.
Yes.
Sana
Naniniwala umano si Espenido na mayroong mga human rights violations noong ipinapatupad ang war on drugs noong nakaraang administrasyon. Sinabi rin ni Espenido na isa sa mga nagpopondo sa reward system sa anti-illegal drugs si Senator Bong Go na nabanggit din niya sa kanyang sinumpaang salaysay. Pero nang kumpirmahan ito ng mga mambabatas,
Your Honors, Mister Chair, uh, allow me to answer that in a executive session, Your Honors.
kasama rin sa kanyang sinumpaang salaysay ang pangalan ni dating P N P Chief at ngayon ay Senator Bato de la Rosa. Ayon kay Espenido, si Senator de la Rosa ang pumili sa kanya na maging hepe ng Albuera Leyte at nag-uutos umano sa kanya na linisin ang illegal drug operation sa Albuera. Kay Senator Bato rin daw siya nagbibigay ng report kaugnay sa kanilang operasyon laban sa droga. Kasama na dito ang pagpatay umano sa mga illegal drug suspect. Agad naman sumagot dito si Senator Ronald Bato de la Rosa.
Oh, ano masama pala ito kung neutralize ang drugs? You have to neutralize the, the drug problem. Di ba? May sinabi ko bang patayin yung uh, tao? Wala man ko sinabi patayin ng tao.
Sinabihan din daw niya si Espenido na gawin ang lahat ng legal na pamamaraan para mahinto ang problema sa droga sa lugar niya.
Titingnan ko muna yung paano niya sinabi, paano ko niya sinabi.
Gawin mo lahat ng legal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar mo. Di ba? Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga pusher dyan. Patayin mo. Wala mo ko sinabi gano'n. Di ba? So, yun lang. Trabaho mo yan as chief of police. Linisin mo yung kapaligiran mo.
Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.